Hi! Maayong buntag, mga kalakwatsera! For today's video po, ipapakita ko sa inyo ang pag-uwi namin galing Samar to Masbate. So ayan po, makikita nyo, sakay po kami ng pambot. Nakikisakay lang po kami dahil wala po kami pamasahe dahil mahal po ang pamasahe ngayon. Oo, mahal! Kasi abot po siya ng 800. One way lang po yun, papunta lang po yun. Well, sa kadahilanan din po na malayo po ang Masbate. So, wala po tayong ibang way para makauwi po ng Masbate kundi dagat lang at saka pwede po lipad. Meron naman po tayong airport sa Masbate City, pero mas preferred po namin sa Samar to Masbate is pambot lang po talaga. No other way for that. And then, ayan nga guys, so pakila kasama ko ngayon si Ate Harley, si Tatay, at ang isa niyang kasama ay si B-Boy. Ayan. So, sila po ay nandito dahil po ay nag-deliver po sila ng mga baboy na mga ordered na sa may-ari po ng bangka. And sakto, pauwi po sila tatay, kaya nagsabay po kami sa bangka. So, ayan na nga guys. So, pakita ko sa inyo yung daan, no? Yung dagat, yung itsura. Grabe guys, 7 hours po kami mag-aantay dito sa dagat, sa laot. Ikaw ba naman guys, pamasahe mo pa lang 800 na. Saan mo kayo pupulutin ng 800? Kamahal-mahal na nga ng mga bilihin, pati pamasahe kamahal-mahal pa. Well, sa bagay, malayo kasi. Kasalanan ko rin kasi. Ba't kasi lakwatsa ng lakwatsa, wala naman palang pera. <laughs> Tapos nung bandang kalagitnaan na kami guys, ah grabe, ang lakas talaga ng alon. Parang malulunod kami guys, sobrang laki. Kinabahan ako, pero yung isa kong kasama si Ate Harley, wala lang, walang bahala. Tulog pa nga eh, tulog na tulog. Buti na lang pagkalampas namin ng Esperanza, medyo nag-okay-okay na po yung dagat. Tumahan na po siya, tsaka malapit na rin po siya sa lugar po namin, sa Placer. Yes po, taga Placer po kami. So ito na nga guys, malapit na po kami sa aming bahay. Kaya thanks God at nakarating kami ng safe. Sa lahat po ng mga pauwi po ng galing Masbate, galing sa ibang lugar, papauwi po ng Masbate, ingat po kayo lagi.